Kahapon ko lang natapos. Ngayon, touring naman kami. Medyo mainit. Nabawasan na ako ng pawis. Lagi po maraming salamat sa inyo mga followers ko. Sa mga nadadagdag kong followers, maraming maraming salamat. Sa mga viewers, sa reactors ko, sa commenters ko. Lagi po maraming salamat sa inyo. Inyo. Dati wala akong hilig sa cellphone, pero nung natuto ko mag-ganyan-ganyan, nasisiyahan ako kasi dumami kakilala ko. Dumami kaibigan ko. Tapos na po ako sa ano, kaya ito, nagtitinda ako. Ito po, dalawang klaseng pagta-tiles. Pero ito ang nauuso ngayon. Hindi ko tawagin nila dry pack. Dry pack po tawag dito. Susukat lang po natin.
Muli, maraming maraming po salamat sa inyo. Sa inyong lahat, viewers, followers.